Na us at wishboss at wish one oh seven five dot com or at sales at wish one oh seven five dot com. At syempre, no, i-congratulate na rin natin dahil tayo ay binigyan ng award ng uh, Batangas at wishboss at wish one oh
Here is Pablo, only here on Wish one oh seven five.
But I'm riding on, I keep riding on. Aking kailaliman, but I'm riding on, I keep riding on. It's all about, but I'm riding on, I keep riding on. Di ka na pa nagpilitan, but I'm riding on, I keep riding on. Teka lang, ano na nga bang petsa? Na naman kasi ako sa EDSA. Lagi almusal ko dito sa umaga. Mainit na kape, kamote, paborito kong pasensya. Dito talaga may kakaiba ang kapang merong lupe. Madalas sa Ayala, ang hiwaga ko sa Guadalupe. Pipinahan ang pusa, ikaw naman ay just move it. Gusto mo mapayapang biyahe sa EDSA, turn the music. It's all about, but I'm riding on, I keep riding on. Aking kailaliman, but I'm riding on, I keep riding on. It's all about, but I'm riding on, I keep riding on. Di na nagsisikan, ba't mo pa pinagpilitan? But I'm riding on, I keep Mata-mata, diretso lang sa kalsada. Sundot sulyap, sa forty minutes survada. Iwas disgrasya. Amo sari ko ah, talbogan namang bola. Ang teka nga ng sandali, kailangan ko na nga magbabalik. Kung walang galaw, kalikasan ay nangangalap. Huwag naman sana ako maputan. Di kaya makawin, hindi ko pa talaga balik.
Here is Pablo, only here on
Ng eighteen na sumusuporta sa S B nineteen and syempre sa akin. Mahal na mahal po namin kayo. Talagang malulupit kayo. <laughs> Uh, wala na po akong masabi kasi sobrang uh, talagang pasasalamat ko sa mga taga-suporta. Kasi kahit saan kami magpunta, talaga nandyan sila. Talagang hindi kami mababagabag, hindi kami mag-worry kasi alam namin na may nakasuporta sa amin. So, eighteen, mag-ingat kayo palagi. Maraming salamat sa suporta niyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng
Yan, nag-meet na sila.
So, dito lang muna kami.
Ayan, so Pablo and Mateo. Ayan, nag-meet na sila.
Yan.
Finally.
Ayan. So, ito, no? Nakikita natin sa screen. It's a very
Paborito kong pasensya.